Hello mga misis! Nandito ngayon tayo sa Young Mommy Practical Tips at magkakaroon tayo ng house tour sa ating murang bahay 200k pesos challenge. So samahan niyo ako. So ngayon nasa day 6 tayo or ika-6 na araw ng paggawa. So tapos na ang tanghali, break time ang ating mga kasama sa paggawa ng bahay. So tara, ito na ang ating entrance. So ito ang pinto. So standard size yan na pinto guys. At ang ating bahay medyo mataas din naman ito. So tatlong hollow block sa taas ng pinto. So tara, pasok tayo. So sa day 6 makikita nyo may mga initial na tambak na ito ng lupa. So ito ang ating sala. So makikita nyo ang bintana, standard size din na bintana, 120 centimeters. So kasama dito ang isang bintana pa. So dalawang bintana tayo sa sala. So makikita nyo ito ang pinto, exit na agad yan <laughs> mga amisis. So maliit lang ating bahay. Pero extension yan para sa ating kusina, future kusina. So standard size din yung ating pinto for that 100 centimeters. So makikita nyo, konting liko, pasok tayo dito. So ito ang ating banyo. So yung banyo natin based dun sa ano na, 7 by 6 feet. So makikita nyo, may konti ding butas para sa exhaust. And so ang plano natin sa bahay, sa banyong ito, so dito natin ilalagay ang kubeta. Dito ang lababo na maliit. And dito yung shower. So maliit lang yan mga amisis. So tamang-tama lang para sa maliit na pamilya. So yan ang ating banyo. So katabi dito ang pinto ng ating one bedroom. So ito ang ating one bedroom. So makikita niyo pagpasok natin, ito is 10 by 10 feet. So may dalawang bintana din, standard size na bintana. So enough na to sa maliit din na pamilya. So tatlo lang kami dito, si baby, si Mrs. at saka ako. So ngayon mga kamisis, ang ating ginagawa ngayon sa ika-6 na araw ng paggawa. So nilalagyan ng biga ang taas ng ating dingding.
o pader in preparation naman sa paglalagay ng kahoy para sa bubong. So bukas maglalagay tayong sikang o yung patriangulo para sa korte ng bahay, bubong ng bahay. So yun yung task ngayon at saka bukas. So continuation lang ng paglalagay ng biga. So another task din dito yung pagtatambak ng lupa. So makikita nyo, nag-unti-unti na tayo naglalagay ng tambak ng lupa para maging pantay at mataas yung sahig natin. So dito natin siya kinukuha sa balon. So ito yung ginagawang balon natin. So 5 meters lang yan, kasama na yung Poso Negro at saka tubig sa banyo. So ito ang view sa right side ng bahay natin. So ito yung pinto sa kusina or sa future kusina. So yun lang mga kamisis, sana nagustuhan nyo ang ating house tour. So abangan nyo sa mga susunod na araw ang progress ng ating bahay. So tandaan, ito is murang bahay challenge. So under 200k pesos lang ang dapat nating magastos dito. Kasi yan lang yung budget natin. So sana magkaroon kayo ng inspirasyon para dito sa aming ginagawang video. Please like and subscribe para sa madami pang interesting at entertaining na videos para sa Young Mommy Practical Tips. So yun lang mga amisis. Goodbye and good luck sa amin. Thank you.